Hello guys, good morning. So another video, another topic naman tayo. Ang ating topic ngayon ay ang vitamins sa ating alagang baka na buntis, pwedeng vitamins sa pag-fattening at saka breeding. So ito yung aking dalawang alaga. So ito si babae. Ito ay isang Indo-Brazil. Ayun o, matangkad, malaki, tsaka yung tainga niya ay malawlaw, tsaka mahahaba. So ito naman yung kanyang anak. Ito ay isang uh, parang Indo-Brahman, dahil ang tatay ay Brahman. So ayan guys, uh, ito po ay one, almost one and a half year ang edad nitong ano na to. So ano lang natin si yung ating baka dahil parang this week ay manganganak po ito dahil sangkal na ang kanyang ang kanyang suso. Ayan guys, so manganganak na yan this week. So balik tayo sa ating topic. Ito yung topic natin kung saan dati ay hinahanap ko din kung ano ang mga vitamins na pwedeng ibigay natin sa ating alagang baka. Hindi lang sa alagang baka, kundi sa ibang hayop din. Uh, pwede sa baboy, manok, kabayo, tsaka kambing. Pwede yun. So, ang tanong natin ay ano ang vitamins na pwede nating i- ipainom sa ating mga baka. So, alam naman natin na ang pwede lang na i-ano natin sa baka ay ang vitamin E D E. Ayan. So, injectable yun. So, meron tayong ginagamit ito. Ito yung ginagamit ko. Ah, ayan, basahin nyo na lang kung ano yan. So, meron naman din siyang vitamin A D E tsaka other minerals na pwedeng uh, sangkap para pagpampataba ng ating alagang hayop. So, ang gamit ko dito ay pwede ito sa breeding, yung may ano, so isusum lang natin, ayan. So, makikita natin dito sa lactating, ito yung cow. So, sa fattening, pwede mo siyang bigyan ng two tablespoon bawat painom. So, sa regular na farmer, ang ano natin ay uh, isang beses lang tayo nagpapainom sa sa ano, sa isang araw. Pero sa mga farm tsaka sa mga rancho, yung mga nakaprogram na fattening ay uh, hinahalo po yan sa kanilang pakain. So naka-silage po kasi yon yung mga nasa fattening, yung mga malalaki o maraming fattening na bakahan. So dito tayo sa cow, ayan. Sa fattening, itong growing na to ay uh, dalawang kutsara per feeding. So tayo, kung nagpainom tayo ng isang beses sa isang araw, so ihalo natin yan. So nasa inyo na kung tubig lang or dadagdagan din nyo ng cattle feeds. So ako meron akong cattle feeds, tapos hinahalo ko ito. So dalawang tablespoon. So ayan, dito naman sa gestating, dito, ito pwede ito sa ating paanakin. Tsaka lactating. Ayan. So dito three kilogram, excuse me, of feeds ay equivalent na ilalagay mo na ano ay kalahating kutsara hanggang dalawang kutsarang uh, ito, itong ating feed supplement. Ayan. So ayan guys, ito po yung ginagamit ko para sa ating vitamin, sa ating baka. Pwede rin sa baboy, pwede rin sa manok, kabayo o kung ano pang mga alaga nyo. So ayan. Um, hopefully manganak na ito si yung sobil dito tawag nito eh. Manganak ito this week. <coughs> Excuse me. So ito, maaga kong kinumpayan itong mga to dahil may mamayang alas diyes. Minsan kasi pag uh, medyo busy, ang ating painom ay hapon na bago kumpayan ulit sa hapon. So pwede na maganda rin ay alas diyes hanggang tanghali, pwede rin magbigay ng painom. So ang baka kasi regularly ay kayang umubos yan ng forty to sixty liters na tubig. So halimbawa kung ito ay manganganak na si itong aking inahin, inumin natin to ng ano ng uh, tubig o kasama ng feeds ay uh, forty to sixty liters a day. So kung may timba kayong timba ng ano o balde ng ano, balde ng ng pintura. So sixteen liters 'yon. So pwede mong bigyan ng mga tatlo, kahit tatlo lang. So sixteen times three.
<clears throat> So kahit tatlo lang na na ano na balde o na equivalent to mga forty-eight liters, ano. So ayan, pero dito sa aking pina-fattening na bisiro ay uh, ano lang to, nasa thirty liters ang aking pinapainom everyday. So ayan, ang kagandahan dito guys, pag meron ka ng ganito ay uh, gana ang kain ng ating alagang hayop. So for example, hanap tayo ng ng magulang na ano, napier. So ito guys, magulang na to, di ba? Ito magulang na to. So mostly sa ibang baka hindi na to kinakain. Pero dito sa alaga kong bisiro, ubos yan. Ubos yan, walang matira dyan. Hanggang said yan, hanggang lupa. So ganun kaganda ang pag nakagamit ka ng food supplement o feed supplement para pampagana na rin sa ating ating alagang hayop. So ang main talaga ano dyan is yung itong vitamin E D E. Kasi ang vitamin E D E, ah, nandyan po yung pampagana ng kain, pampabuild ng muscle, tsaka yung panlaban sa sakit. So yun yung pinaka ano niya, pinaka pinaka main purpose sa vitamins na iyan. So plus minerals na adding other minerals na pwedeng uh, dagdag na rin para sa ating uh, alagang hayop. So ayan guys. So medyo mahaba-haba ng ating video. Sana nakatulong sa mga nag-aalaga ng baka sa katulad nating mga backyard growers lang. So see you sa susunod natin na video. Sana ay nakatulong ito sa mga kapwa natin mag-aalaga. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Uh, ayan. So medyo madilim. Ayan. So huwag wag, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at uh, i-like ang ating videos, ang ating uh, ating channel also, and follow na din sa ating Facebook page. Yun ay malaking tulong na po sa aking uh, Facebook page and uh, YouTube channel yung kanyang performance. So ayan, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.